Oo.
Ano nangyari, Ate Veron?
Ah, na-hold up po ako, tapos tinapon po ako sa ilog.
Oh, teka muna, paano nangyari ang hold up? Di ba hinihingan ka ng gamit?
Sa labas, sa bahay.
Yes po.
Oo.
Pero kinuha na po yung dalawang cellphone ko po.
Binigay nyo.
Opo, nakuha na po niya.
Tapos ano hong, ano ho yan?
Tapos po, nung makuha na po yung, hindi po, naglalakad po pauwi.
Nakasakay kayo sa taxi? Naglalakad? Ah, Saan?
Ah, may pinuntahan lang po kami ngayon. Doon po kami dumaan sa ilog ng Marikina. Ngayon po, eh, pagbalik po namin, eh, tanghali po.
Gabi po yan.
Tanghaling tapat.
Tanghali.
Opo.
An tapos po, ano po nangyari habang naglalakad po?
Ah, nung bigla po, kasi nagpunas po ako ng pawis, may bimpo ako sa balikat, dahil mainit nga po. Ngayon po, nung pagpunas ko ng pawis, may biglang sumakal sa akin na may nakatutok na kitchen knife. Ah, ngayon po, siyempre, inisip ko, Lord, bigyan niyo po ako ng lakas loob para may survive ko yung kung ano yung ano mangyayari sa akin sa araw na yon. Tapos, ah, bali, yun nga po, kinuha nga po yung dalawa kong cellphone na nasa bulsa.
Eh, Ate Veron, sandali lamang po. Yung sa kwento nyo kanina, may kasama kayo?
Kami, oo.
Kami, sabi mo.
Sino kasama po ninyo?
Opo. Ah, may pinuntahan kasi po kami. Ngayon, naka, ah, hipag ko po, at saka yung pamangkin niya, and
Sino po yung kasama ninyo?
Oh, ma-
then kaibigan ng pamangkin niya.
O, dami.
oh, so ma- ma- marami-rami yung grupo ninyo.
Po?
Marami-rami kayo sa grupo.
Apat po kami magkakasama. Bali po, nung makita po nila akong sinakal nga po na may kutsilyo, nanakbo na po sila. Eh, hindi po ako makatakbo dahil may nakatutok na po sa leg ko.
Yan ho ay nangyari sa mataong lugar?
Saan po ito?
Wala po eh. Ah, doon po yun sa malapit po sa um, ah, Tumana po yun.
Okay.
At ako naman kaya din na willing ako doon dumaan kasi una po, makakita ako ng gulay na pipitasin doon na tinitinda, bibili po ako.
Mm, ayun, eh, sa, so, tuloy na ho natin yung kwento. So, na, nanakbo na ho yung mga kaibigan ninyo at ah, may, kut- may kitchen knife kayo sa, sa leeg.
Opo.
Nakatutok.
Yes po.
Nakuha na po yung dalawang telepono.
Tapos ano na po?
Nakuha na po yung dalawang cellphone ko po, tapos nung makuha na po, hinagis po ako sa ilog. Pero hindi po ako umabot sa tubig. Tapos po, tumalon din po yung kumuha ng cellphone ko, yung sumaksak sa akin.
Ah, nasaksak po kayo.
Ngay- Opo, doon ako sinaksak po sa tabing ilog na po mismo.
Nasaksak po.
Yung pagkakahagis po sa akin doon, sinundan po nila ako. So bumangon po ako, hindi po ako nakabangon kasi po, masakit po yung tuhod kong dalawa dahil parang napa, ano yun, na, masama po yung pagkakabagsak. Kasi mataas po yung pinaghagisan po sa akin. Ngayon, nung pilit kong tumatayo, pero hindi ako makatayo, bumabagsak po ako. Hini, binitbit nila akong dalawa nung lalaking hold-upper na hindi ko namukaan. Ngayon po, doon po ako ininda ng saksak sa tagiliran, lumabas po yung bituka ko rito.
Ate, kailan po nangyari ito, Ate Veron?
Ah, July six, two thousand thirteen po.
twenty-three, ten years ago.
Ten years ago.
Opo.
Eh,
Kamusta na po kayo ngayon, Ate Veron?
Eh, medyo bumabalik ulit yung sariwa kasi nakasama ko sa segment po ng ano po, ng T V J po.
oh, eh, eh, Ate Veron, sandali lang ho. Nung nangyayari po yan, natandaan niyo po ba yun ang ah, ginagawa niyo noon? Kayo po ba ay nagsisisigaw? Or ah, kayo po ay nanahimik?
Ah, nung
Kasi bakit, bakit umabot sa pagtulak at parang gusto pa kayong talagang tuluyan?
ah, ako po'y nanahimik dahil alam ko pong may nakatutok na kutsilyo sa akin para hindi nga po ako saktan ng tuluyan. Eh, ang kaso nga po, siguro nga po, yung dalawang nang hold up po sa akin ay bangag po at walang nakuhang pera sa akin, kundi yung dalawang unit lang na po na cellphone. At yun nga po, nindakan po ako ng saksak. Ang akala ko nga lang pakiramdam ko, isa lang kasi yung pala, sa sobrang manhid na maraming dugon lumabas sa akin, tadtad na pala ako ng saksak, labinlimang saksak.
Ilan? Labinlimang saksak!
Wow! Okay. Um, sige, pa, para, parang nanunumbalik nga yung trauma ninyo, Ate Veron.
Oh.
Eh, na, ah, ilang buwan ho bago kayo nakarecover?
Ah, isang linggo lang po ako sa ospital, tapos po, pilit ko po talagang makarecover po para sa mga anak ko.
Hmm.
Nung nangyari po ba yun, Ate Veron, nawalan po kayo ng malay, tas nagising po kayo sa ospital?
Ay, hindi po. Nagpatay-patayan po ako para lang makaligtas po ako na yun nga po, nung naramdaman ko na po na iniwan na po nila ako nung dalawang lalaki na nang-hold up sa akin, na sumaksak. Yun po, nung naramdaman ko na wala na talaga sila dahil nadi, may nakakadinig pa naman ako nung time na yun, na, nasa wisyo pa ako. Ngayon po, ah, bumangon po ako, gumapang po ako dahil hindi po ako makabangon. Ngayon, sumisigaw po ako ng tulong po, tulong. Akala ko nga po walang nakarinig sa akin dahil pakiramdam ko ako lang nakakarinig ng sigaw ko.
Hmm.
Sino po
Sino ho?
May, may nakarinig naman, may
naka...
Yes po, opo.
rumisponde.
May nagresponde po sa akin, tapos po, ah, nagdatingan po yung mga taong bayan, pero hindi nin-, natatakot sila na isugod ako sa Amang Rodriguez kasi nga po, baka mamaya abutan ako ng pagkamatay doon sa pagkahiyahatid nila po ako.
Mhm.
Eh, ngayon po, sa awa naman ng Diyos, merong naawang na, na magta-tricycle driver. Ah, it-, dinala po niya ako sa Amang Rodriguez at nakiusap din po ako na baka pwede puntahan yung pamilya ko po sa Barangka para po malaman po ng pamilya ko.
Mhm.
Yun po, nalaman po ng pamilya ko, ng magulang ko, nagdatingan po sila. At nung nasa Rodriguez po ako, ini-interview po ako ng police at saka ng doktor. Sa awa naman ng Diyos, eh, malakas pa rin ang loob ko sa binigay sa akin ng Panginoon na madagdagan yung buhay ko at siguro may mission pa ako na makatulong Sa mga kamag-anak ko na may sakit. Kasi once na kumikita ako sa mga pag-agent ko, nagbibigay ako ng blessing sa mga kapatid ng tatay ko, mga may sakit.
Ika nyo nga, eh, kung hindi mo oras, eh, hindi mo talaga...
Give and, opo, tsaka give and take po.
Uh,
Yung binigay sa akin ng Diyos, eh, para makatulong din sa mga kapwa ko.
eh, meron po bang nangyari? May kaso? May, may mga suspect
Yun nga po,
Nakita.
na ano?
uh, kaya po hindi po nakasuhan po dahil uh, hindi ko po nakilala yung suspect.
Hmm.
Wala pong makakasuhan po. Eh, mga pulis Marikina po, tinulungan na po ako ng mga kaibigan kong pulis. Ang sabi po sa akin, uh, wala tayong mapapailan ng kaso kung sino bibigyan natin ng warrant para damputin.
Hmm.
Wala. Kaya anonymous po ang nangyari po sa akin. Pinasa Diyos ko na lang po.
Oh, tama po yun. Eh, ang maganda ho, eh, nandito kayo.
Opo.
At uh, sabi nyo nga, yung mission ninyo, eh, sana magampanan nyo pa po, Aling Veron. At uh, sana, eh, maraming natutunan yung ating mga, ano, yung mga Dabarkads. Kasi pala kahit tanghaling tapat, pwede pala mangyari.
Oo, pwede rin
Opo.
Ano?
mangyari.
Mm. Eh, oo.
Wala pong pinipili po eh. Pero pagsubok, pero binigay na pagsubok po, eh, siguro naman po lahat ng ano, eh, kakayanin.
Mm. Thank you very much sa pagbahagi, Aling Veron.
Okay po.
Thank you.
Maraming salamat.
Mag-iingat po kayo.
Mag-iingat po kayo, Ate Veron.
Okay po. Opo.
Oo. Mm.
Thank you, Aling Veron.